Good morning, email management. Pwede ko magpadala diri og post mail, ma'am, para magpadala sa ako ang invitation card. Ah, sige, sige. Thank you, sir.
Ano daw yung sir? Oh, lako mga balay ko.
Last man kay ko.
Oh, sige. Ato na yung ilang taon na yun. Basig mao na lang ini.
Ayo.
Isa, isa.
Ah, sige, sige.
Ma'am, kami rin padala ni sa mail management. Ah, sige, ma'am.
By the way, ato mo niya.
Ay, salamat siya.
Mas maayo daw kay magtungo tani para dali ma.
Ayo ka na mo, pero mamalit sa mo.
Sige. Gitar ta niya.
Ah, sige, sige.
Ah, murag mao na daw kay ni. Murag sa address.
Ay, fresh air. Grabe gigang eh. Ay, maligid ka. <laughs> Okay.
Ay, sir, excuse me, sir.
Yes, sir.
Look, sorry kay sir, mo may nakabutan. Laki mo may nakabutan diri, sir.
Wala ko sa outfit niya, sir.
Ay, sorry kay sir. Kay no, lalaki oh, Mr. Matino man.
Matino nga matina ko.
Ay, sorry, sir.
na.
Ay, di ka ni Leslie. Yan nga, birthday niya, invitation.
Invitation?
Yeah, yes, sir.
Kinsa ni?
Leslie Yen.
Ah, akong best friend.
Ay.
Ah, birthday. Okay. Salamat din sa pag-ano niya.
Ah, sorry jud kay sir ha.
Di salamat ito kira eh. Kira cute ka. Okay. Bye-bye.
Mga anda ba ini? Mga address dire, hatag ni sir. Ano?
Oy, kinsa man na? Kinsa ni tuyo?
Ay, ito si Mr. Hawkins, sir.
Kinsa din na?
Ah, nagpadala si Ma'am Leslie, ma'am.
Ah, sige.
Para sa iyang kuan.
Para sa?
Birthday party ba?
Ah, okay, sige. Thank you.
Ah, mara ko.
Birthday party. Hala, bakla ka ha? Gi-invite ba ka to? Ako na itong tawagan, no? Itong tawagan. Huy, Nita! Agad kitag nawong ani. Biya mo, biyaan ka sa itong mga uyab kay ulit na tagbayi. Ni tawag ang bayot. Sa bayot mala, ni tawag yun ang bayot. Kinuyot! Oh! I-invite mo ka ni Kuan ni Abni. Itong best friend ba? Akong kalimot, nagwapa na itong babae nga best friend. Okay, birthday lagi daw niya. <laughs> Itong bayot, igat. Sige, sige, yot, sige, yot. Excited na kayo today. Excited na kayo.
Duha ka gwapo nga girl. Ano na Pablo? <laughs> Dito ko ta. Talaga na to.
Asa yung mga bayo ko?
Kita nagpagi na, di na sila makasulod.
Samok-samok Grabe.
Samok-samok na diri ko. Awo no, kakita ng mga kiti ano.
Ah, invitation? Tara.
Invitation, baby. Sorry sir, hindi ka makasulod sir.
Sir?
Dili dili pwede, sir.
Sir, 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 sir? Kaya naka ano? Oh, sir, naka-makeup, black pa. Naka-eyelash, ano yan, sir?
No. Yung mga sinuotan, dili na pwede, bawal na pwede.
Bawal, sir.
Sir, mga bata, dili na pwede.
Dili na, dili na sana. Pwede
Wala na yung kita na dress code eh.
Pwede, pwede, pwede. Pwede na yung mga
Dili pwede. Sulod, sir. Invited man mi sa mong best friend.
Wala milabot na sir, basta bawal, sir.
Oo. Masulod jud mi eh.
Mga dato, mga 24 carats oh. Grabe ni mga VIP. Sudlon na ni boy, sudlon na ni.
Baby, lugo na nimo, sudlon na.
Sudlon na ni.
Good evening, ma'am and sir. Welcome kay mo diri, ma'am and sir. Uy, uy, abri, abri, abri. Hello, ma'am.
Kaya, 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 kaya. Kaya, kaya. Nakasulod na kita sila, day. Kita man nila, wala man tayo mga, wala mga invitation.
Wala mga bayot, wala mga kulot diri.
Dili mo pwede mosulod dre, mga bawal mo dre.
Di may grabe mga bayot.
Ano may invitation, sir?
Bisan na may grabe mga bayot diri.
Invitation, sir. Invitation ka!
Dili ganahan mga bayot.
Di may ganahan ninyo.
Asa naman itong mga bayuta to? Tawagan eh. Hello, day. Asa naman mo? Ganihan mo paabot ninyo. Ha? Di ba pasudlon? Sige, ulat ako diya.
Day, di na nakapasulod, day. Kaya akin ang mga bayot niya sa musulod ko.
Wala niyo sila pasigla kay abi kay mga bayot sila. Wala mo mo kabalo nga natay anti-discrimination law? Ha? Abi mo sila mga sumo? Wa mo naluoy ana, especially mga best friend ako sila, mga special guest. Wala mo'y karapatan mag-discriminate yung mga bayot.
Sorry kay ma'am. Pasayloa mi, ma'am. Pasudlo na lang namo na sila, ma'am. Sorry kay ma'am. Pasayloa mi, ma'am. Sorry kay ma'am.
Dili mo na ko dapat mag-sorry. Hindi na mo mag-sorry.
Sorry kay ma'am.
Sunod na, ma'am. Sunod na, ma'am.